So, ayan mga sisilab. Ito yung nilagyan ko ng sapatos. So, ito yung binili natin. Ayan. So, i-transfer natin yung sapatos mga sisilab. Ayan. Para yung sapatos natin, anytime pwede natin kunin.
Wow.
Ayan. Ala. So, nandito yung mga boots. Yung boots, pwede pang i-ano. Parang pwede yata. So, nandito yung mga boots natin.
Wow!
So, ito is... Ayan, ito yung sapatos ko na hindi ko pa nagamit. Yung Adidas natin, mga sisilab. So, hindi ko pa nagamit yung Adidas. Ayan.
Wow!
So, nakalagay pa siya sa lalagyan. So, tatanggalin lang natin sa lalagyan. So, ayan mga sisilab, iniwan ko na yung ano. Ala, ang ganda ng sapatos. Ayan mga sisilab. So, ito yung Air Max na nabili natin. Ayan. So, dito ilagay siya mga sisi.
Wow.
Ala, kasya ba? Ay, baliktad. So, ganyan pala. Para magkasya yung sapatos. So, ganyan siya mga sisi. Paglagay ng sapatos, oh, tingnan nyo. Ganyan siya, oh. So, diba nakaano siya? Asan na ba yun? Ano? So, ayan. So, ganyan. Ilagay yung sapatos. So, ito yung mga boots. Ayan o, nakaano pa siya. Nakabalot, hindi pa siya nagamit mga sisilab. So, ilagay natin. Ano to? So, yung mga sandal natin, mga sisilab.
Wow!
Ayan, mga sandal. So, lagay lang natin dito. Para pag kukunin natin, nakikita natin kung ano yung mga laman. Ayan, ito hindi pa nagamit. Hindi pa nagamit na mga sandal. Ayan siya mga sisilab.
Woo!
So, lagay lang natin. Di ba may ano? May design yung ano natin. May design. Ay, nandito yung tsinelas natin. Ayan. Yung tsinelas. So, ilabas natin to mga sisilab. Ayan. Ay, tamang-tama mga sisilab. Kunti lang yung sapatos na dinala natin. So, ito yung ginagamit ko everyday kapag umaalis. So, lagay natin to sa mga ganyan ba mga sisi. Para anytime, pwede mo siyang kukunin. Ayan. Ala. So, ito yung pang-winter. Pang-winter na sapatos. Hala, hindi kasya. Kasi medyo maano. Hala, la, la, la. So, kailangan malaki kasi siya mga sisilab. So, isa lang yung ano niya. So, ganyan. So, ito yung sapatos nating Puma. So, ganyan siya pagkalagay.
Wow!
So, ito yung sapatos tuwing uma-attend tayo sa pag may patay mga sisilab. Kaganyan.
So, ganyan mag-organize. Kaya bumili ako nito. And then, hala, kasya siya lahat. Then, ito yung sandal na hindi ko pa nagamit. Ayan. Hindi ko pa siya nagamit. May ano pa siya. May tag. So, ilagay natin.
Wow!
Wow! So cute. Wow, napaka-cute niya mga sisilab. Organized talaga yung ano. And then the last is, hala, hindi makasya yung ano, yung mga boots. So, ito yung sapatos natin. Ginagamit natin daily. So, ilagay natin dyan. So, yan lang yung nagkasya. Ayan, look. So, ilalak natin siya mga sisilab. Ganyan. So, ganyan na yung ano niya. Wow, ang cute talaga niya mga sisi. Super cute. Ito kasi yung ano, yung boot. So, ayan mga sisilab. Ang ganda niya tingnan. So, yan yung ano, binili nating pang-organize para sa ating sapatos. Ayan na siya.